Dami kadudoy, ang dami. Namumuti mga kadudoy, ang laki. Ang dami mga kadudoy, ayan. Okay ang mga isda ito mga kadudoy. Ayan mga kadudoy, ang dami. Oh, ang dami kadudoy. Ayan oh. Oh, ang dami oh. Mm. Ayan, magandang hapon mga kadudoy. At ako ngayon napasugo dito sa dagat at eh, medyo ginabi tayo kasi may meeting pa kami kanina. So ayan mga kadudoy, ay high tide na high tide at walang katao-tao dito ngayon sa dagat. No? Ako lang mag-isa. At maraming maraming salamat po sa nanonood ng aking video palagi. Ano, sa nag-subscribe po, maraming maraming salamat po. Ay ako po ay nagpapasalamat po sa inyo. Ano, lakas ng hangin dito mga kadudoy ngayon. So, mag-isa lang ako, sana ay may mangingisda mamaya. Tingnan natin mga kadudoy, ayun may mga isda nga doon mga kadudoy oh. Hagisan ko na kaya yun. Ayun oh. May isda na. Wait lang mga kadudoy, may isda na. Ayan, naghagis tayo mga kadudoy, nagmadali ako kanina. Ayan oh, may namuti oh. Ayan oh, may namuti. Ayan, may nagtatalon-talon mga kadudoy. So naghagis tayo no. Madali ang hagis natin yun. Sana may mahuli tayo mga kadudoy. Daming lumot dito mga kadudoy. Pero sana may nasa pool tayo. Ayan, ayan, meron, meron. Pero hindi karamihan mga kadudoy. Nagsuot siguro sila sa lumot. Ayan oh. Hindi nasa pool mga kadudoy. Ayan. Ayun, meron nga doon si. Sa baba, ano ba yun? Ah, meron. Tilapia at saka ito oh. Ayun. Dalhin na lang natin sa itaas mga kadudoy. Doon tayo magpagpag ano. Sayang. Sila yun eh, isda yun eh. Kala ko nasa pool ko na yung marami. Kunti lang. Kunti lang sila mga kadudoy. Kala ko sila na yung nagkukumpulan. Ah, tanggalin natin ito sa motor natin kadudoy. Sayang, kala ko kupunan na ng isda. Yan oh, pero may huli tayo. Ulit lang. Palusutin ko na lang to. Tilapia. Daming lumot doon yan mga kadudoy. Sa area na yun. So tanggalin muna natin. Pagpag natin yung lumot. Bigat ihagis pag may lumot eh. Ayan. So yan, nahuli tayo ng ano, tilapia isa. Yan. Laki-laki na rin yan. Kala ko marami isda yung kanina eh.
Dahil lumot ang kadudoy. Pagpag lang natin yung lumot. Madali ako, nagpagitna yata yung marami eh. Hindi ko inabot. Yan, tanggal natin mga kadudoy. Hagis lang tayo mga kadudoy, ilagay lang natin to sa ano to ating isda na maliit at saka tilapia. Yan o, busog-busog tong tilapia. Ayan, huli tayo. Yan mga kadudoy. Tsaka yung ating pagkain pala, baka sabihin nila hindi ito pagkain, pagkain ko to eh. Ayun, mamaya na mga kadudoy, wait lang konti. Ayan mga kadudoy, hagis pa tayo doon sa may ano oh. Ay, aray ko. Hagis tayo dito malapit sa ano, may tubig pa. Subukan natin kung may isda dyan. Yan. Hagis na tayo dito mga kadudoy sa tabi. Umuwi na yung namingwit eh. Layo ng ano natin, tapon. Tinatanga yung lambat natin pala yun. Bumaba kayang bato nun. Malinaw ang tubig. Kanina pa siguro to umaakyat. Ay, wala. Matigas yung ano. Lakas yung agos. Yun, wala sila dyan mga kadudoy. Malakas ang agos dyan. Tingnan natin doon sa kabilang gilid. Makaan doon. Hagis pa tayo dito. Hagis na tayo ng hagis habang may hindi pa madilim. Kasi wala tayong kasama. Ayun. Ay. Hugis Taiwan ah. Yan, lumubog na yata mga kadudoy. Subukan lang natin.
Walang pumipitik ah. Ah, walang pumipitik mga kadudoy. Walang gumigilid na isda rito. Ayan o, puting-puti ating lambat. Ayun. Kitang kita sa agos. Ayan, wala. Naglaba lang tayo ng lambat <laughs> natin. Parang tayo naglaba. Akyat muna tayo. Silip-silip muna tayo mga kadudoy. Tingnan natin yung galaw ng tubig. Mahangin kasi kaya hindi mo ano yung isda. Kita. Kung saan sila. Mahangin. Ah, wait lang natin konti mga kadudoy. Ayan mga kadudoy, nahagis sa kuli. Isang piraso na naman yung laman. So medyo madilim na dito sa dagat. Ano? Walang katao-tao. Ang liit ng ating huli mga kadudoy. Ito lang. Isa. Ay, may ano. Ay, akala ko may alimango. Ano na siya? Dead na. Kinain niya ng isda yan. Tanggalan muna natin lumot. So mamaya mga kadudoy, hagis tayo sa lagusan. Antay-antay lang natin na magpabalik na yung tubig. Kasi pababaw na eh. Pahupa na yung tubig mga kadudoy. Maglo-low tide na. Maganda yung mag-abang mamaya. Abang-abangan na lang natin. Hagis tayo sa lagusan pag ano, nagkataon. Ayun. Pagpag lang natin mga kadudoy, kaya ating lambat ayusin natin. Ayun. So isa pa lang ating huli. Wait lang muna natin ito. Lagyan natin lambat. Lagyan natin yung ating isda mga kadudoy. Ayun, liit. Hmm. Pero dalhin natin yan. Mamaya na ulit mga kadudoy. Ayan mga kadudoy, dito pa rin ako sa dagat mag-isa ano. Eh wala pang ano, antayin ko tong lagusan na maghupa ano. So mamaya babalikan ko to dito. Ay antayin ko pala. Kain muna ako ng pagkain namin galing sa kwanto, galing to sa company kanina. Pag Friday may rasyon kami na pagkain na Pinoy food siya mga kadudoy, Pinoy Pinoy food yung luto namin ano, nila no. So tingnan natin kung ano tong ulam nila. Kakamay lang ako kadudoy. Ay sisig, masarap to mga kadudoy. So sa truck kadudoy, kain tayo. Lagay muna natin yung cellphone ko dyan ano. Yan, at gawa nga ng madilim. So kain muna ako. Yan mga kadudoy, ah. Kakain lang ako ano. So wala tayong stand ng kamera na ano. So kain muna ako habang nag-aantay ako dito ng ano, ng low tide. Kasi pababa na yung tubig mga kadudoy. Ayan, kain ako. Ayan, mamaya na lang mga kadudoy. Antay-antay lang muna, kain lang ako na.
Wala.
Yun oh, dami oh.
Ayan mga kadudoy, may huli tayo at ayan, ayan may mga bagong dating po. Eh, si Kahasang. Saka yung iba, hindi ko kilala.
Hello.
Vlogger ba? Ay, ayan, mamimita tayo sila. Eh, oh, mga chick boy daw.
Mga chick boy.
Tanggalin natin yung ating sapsap.
Ay, mga ano oh. Ang dami.
Ayan mga kadudoy, ating huli. Oh. Oo.
Jackmat.
Hagis pa tayo ulit doon kasi baka meron pa doon. Kapagilid sila siguro.
Sarap, ang sarap nito.
Hmm, sapsap.
Sarap, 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 sarap.
Ayan mga kadudoy, sapsap.
Katuto, hindi na gano'n.
Hindi, no, baka busy yun. O baka naglatag na ng panty niya.
Ganda ngayon kasi walang tao.
Hmm. Yan, nag-abang ako dyan maghupa kasi pabalik na yung tubig. Di, dyan sa kabila maganda maghahagis sa lagusan.
Oo. Ito kasi, higop yan pag ganyan.
Oo. Higop pa kasi, kaya inaantay-antay ko.
Eh, ang galing naman ni Kadudoy.
Sulo pa, sipag-sipag lang tayo kaya. <laughs>
Oo, kuya. Nakita ka na, wala. Naka one thousand ka ba?
Wala pa. Ayun mga kadudoy, tayo ay babalik doon. No? Patayin muna natin kasi na, na alpa sila pag ano, pag may ilaw. Ayun, babalikan na lang natin. At eh, ito yung ating mga tropa. Oh. Ayun, ayun. Ay mga kadudoy, ang laki ng sapsap natin, oh. So andun yung iba sa taas ng kadudoy kanina. So hagis-hagis lang tayo kasi hindi ko iniilawan maghagis ako mga kadudoy kasi nalayo yung isda. Isang piraso. Hmm. Andun yata sila sa gitna pa eh. Ayos na tayo mga kadudoy kasi hagis pa tayo, no. Ayan. So try natin na hagis na may ilaw. Kung may huli tayo. Anuhin natin dito. So may mga namimingwit mga kadudoy, mga tropa rin. Ayun. Try natin ulit mga kadudoy. Ay, hindi bumilog yung lambat ko. May ano siya. May may namulupot sa dulo. Laki natin mga kadudoy. Sana kahit paano may makukuha. Wala na akong lakas mga kadudoy. Kumain naman ako. Wala, walang namuti. Sa gitna yata yung isda. Wala na mga kadudoy.
Wala na nga. So hagis tayo doon sa kabila. Sa kabilang gilid. Wala, walang sumabit kahit isa. Sit up ulit, sit up. Hagis na tayo ng hagis. Eh, dito naman tayo sa kabila mga kadudoy. Wala tayong tsimpo doon ah. Walang sumabit pa yung ating lambat. Ba't kasi may kahoy dito yan. Wala. Kunti yung ating ano, lakas. Hindi lang lumampas sa kahoy. Walang huli yan kadudoy. Hina yung lakas ko. Ayun. Hindi lumayo yung tapong ko eh. Mm. Kala ko ano yun. Yun, wala talaga kadudoy. Basta may ilaw. So patayin ko na lang ang ilaw mga kadudoy. Ano? Nalayo yung isda siguro pag lumalapit ako. Mamaya na lang. Mga kadudoy, ang lakas! Ang lakas mga kadudoy, ang lakas! May gumalaw sa lambat ko mga kadudoy, ang lakas! Mga kadudoy, ang lakas! Uy, sana malaking isda ito mga kadudoy. Ang lakas mga kadudoy, dahan-dahan natin. Ang lakas ng alog niya mga kadudoy. Ano kayang isda yan? Ayun, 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 ayun siya. Sana may bulsa mga kadudoy. Ayun! Ayun mga kadudoy, ayan oh. Uh, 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 tumalon-talon. Ayun oh, tumalon-talon, tumalon, tumalon-talon mga kadudoy. Ayan siya kadudoy. Ha, sa pool. Yan, tumalon-talon mga kadudoy oh. Yan, pisik-pisik yo. Laki oh. Yan mga kadudoy. Huli tayo, huli, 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 huli. Ayan, tiyaga-tiyaga tayo mga kadudoy. Eh, huli tayo, huli, huli. Grabe mga kadudoy, huli tayo, ang laki. Ay, laki nito kadudoy. Habang ano, maghahagis muna tayo. Ang laki ng isda ito mga kadudoy. Ayan. Tanggalin muna natin. Kahuli tayo, nakahuli tayo mga kadudoy. Yun oh. Hmm. Yan oh, laki. Yan, ang laki mga kadudoy oh. Yun. Buwan-buwan. Yun. Ayun, nakahuli tayo mga kadudoy. Ayun ang ating mga tropa dyan, nasisit up pa lang. Ay, aray ko. Ano yun? May taga yata. Hmm, nasugat pa ako. Aray ko, aray dito na nga oh. May taga nga. Hmm. Na ano ako ng taga oh. Saan kaya galing yan? Hmm. Aray. Natibo pa ako ng ano, may taga sa lambat ko na ano. Sumabit, nakapa ko.
May ito pa, oh, may ano pa.
May hito pa tayo mga kadudoy.
Ah, buwan-buwan.
Buwan. Mm.
Buwan-buwan, dalawa pa.
Dalawa. Mm.
Magkasama yan.
Ayan. Oh, nilabas kaya natin ah. Ayan. Ayan, talon-talon yan mga kadudoy. Oh. Mm. Nag-wild na sila dalawa.
Buwan-buwan.
<laughs> Ayun, buwan-buwan. Dalawang buwan. At, at ang hito. Oh. Ay, ay, ay. Kumakawala. Mm. Ayun.
Yun oh, dami na oh.
Punipunin na natin yan mga kadudoy. Ah, patayin muna natin. Hagis muna tayo, no. Yan mga kadudoy, nalagay natin sa lagayan, ano. Yan. Yan, oh, laki. Oh, yan. Ano huli natin? Mm, mm, mm. Go wild na. Mga kadudoy, ang dami, ang dami kadudoy, ang dami. Namumuti mga kadudoy, ang laki. Ang dami mga kadudoy, ang dami. Huh, huh, huh. Dudoy, ang dami, ang dami natin nahuli. Ang laki mga kadudoy. Ang laki, ang laki, ang laki, ang laki. Oh, ano kaya yan? Ano kaya mga isda ito mga kadudoy? Ayan mga kadudoy, ang dami. Oh, ang dami kadudoy, sakit tayo. Oh, sakit tayo mga kadudoy, ang dami. Ang dami, ang dami, ang dami, ang dami. Ayan oh. Akyat tayo, akyat tayo mga kadudoy. Dami natin huli mga kadudoy. Ayan oh. Oh. Ang dami oh. Hmm. Yan, yan, yan. Sus. Yan mga kadudoy, ang dami. Oh. Ang laki. Ay, ang lalaki mga kadudoy. Jackpot tayo mga kadudoy. Ayun oh. Oh, oh. Pisik-pisik oh. Oh, oh, oh. Ang dami natin mga huli mga kadudoy. Hmm. Grabe, laki. Oh. Oh. Yan mga kadudoy, dami natin huli. Lagay mo natin, ang laki. Laki mga isda mga kadudoy. Grabe oh. Oh, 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 oh. Yan, mamaya na mga kadudoy. At maghagis pa ako uli. Ang dami. Yan mga kadudoy, may huli yata tayo. May huli na naman yata tayo. Sana naibulsa. Ay, nakawala pa yata. Ayan, ayan, ayan. Namuti, namuti. Saan na? Ay, sayang. Namuti na yun. Ay, hindi na ibulsa. Sayang. Kita ko na eh. Ay, wala kadudoy. Hindi na, hindi na ibulsa. Wait lang. Yan mga kadudoy, may huli yata tayo. Dandahanin na natin. Yan, lumalaban na siya doon sa, sa lambat natin sa malayo. Oh. Yan, lumalaban siya doon. Sana hindi makawala yung mga kadudoy.
Sana lang, sana lang mai, maibulsa mga kadudoy. Oh. Naku. Kawala pa yata. Oh, tagal na pumipitik dun eh. Ayan, ayan mga kadudoy, nahuli. Ayan, ayan, ayan. Ayan, nahuli. Hindi nakawala. Yan mga kadudoy, ayan, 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 ayan. Ayan, huli natin. Yan oh. Yan, oh, dalawa. Hmm. Yan, yan, huli. Huli sila dalawa. Tanggalin na naman natin sa taas mga kadudoy. Yan, thank you Lord, lagi tayo may huli. Tiyaga-tiyaga lang sa paghagis mga kadudoy. Dalawa, dalawang piraso mga kadudoy. Gabi na. May mga kasama naman tayo dito. Kaya okay lang kahit mga gabi-gabi tayo uwi maya. Ayan mga kadudoy. Ayan nga oh. At eh, tayo ay may huli na naman. Shout out sa mga viewers ko para palagi mga kadudoy. Thank you so much sa inyong suporta po. Tayo mag-isa lang ngayon, pero buti at dumating yung sila kahasang, namimingwit sila. Kaya may kasama tayo dito sa dagat. Kaya don't you worry lang mga kadudoy. Tayo ay tiyaga-tiyaga sa pangisda. Sarap to sa bawan. Yun oh, ang laki. Sarap to sa bawan. Ayan. Saan po yung isa? Yan mga kadudoy. Sarap to sila sa bawan mga kadudoy. Ayan oh. Ayan, fresh na fresh mga kadudoy. Ayan, ang laki ng huli natin. Yan. Hmm? Yan o, pumipitik-pitik, pumipitik-pitik. Ayan. Eh, lagay na natin dun mga kadudoy. Ayan o, liksi niya oh. Hmm? Hmm. Ang laki ng huli natin mga kadudoy. Mamaya, ilatag natin. Tingnan natin kadudoy kung gaano karami yung huli natin. Ano, mamaya na uli, patayin ko uli. Kasi naalpas sila pag may ilaw. At ayan na nga mga kadudoy yung ating eh, huli ngayong gabi. Ano? So, ilagay na, ilabas natin sa, ayan, marami naman eh kadudoy. Ayan oh. Ayan, lalaki na ating huli ngayong gabi. Ayan, ayan. So ayan mga kadudoy, hindi na masama yung ating punta ngayon dito. At eh, binayaan ho tayo ng magandang-gandang huli ngayon mga kadudoy. So ayan mga kadudoy, tayo ay uuwi na at malayo-layo pa yung ating biyahe. Ano? So thank you Lord sa mga huli natin at maraming maraming salamat po sa ating mga subscribers po. So ayan. Sana hindi kayo magsawa pag-suporta sa aking fishing adventure po mga kadudoy. Ayun, maraming salamat po. Bye bye po. At eh, ako ay uuwi na po. Yun. Yun mga kadudoy, ako ay uuwi na. Yun, bye bye po.
Alam, Duduy, kaduduy, ang lakas ng ano, ang hila. Sana hindi makawala sa bulsa. Ang lakas mga kaduduy. Ewan ko anong isda yan, ang lakas. Ayan, ayan, dandahan na tayo mga kaduduy. Ang lakas ng hila niya mga kaduduy. Sana may bulsa yan, sana may bulsa. Ang lakas ng ano niya. Uh. Ayan, ayan, ayan. Namuti ng mga kaduduy. Andyan siya, andyan siya. Dandahan na tayo mga kaduduy. Ayan, ayan. Ayan, huli siya mga kaduduy. Ang lakas ng ano niya, palo. Ayan, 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 ayan. Ayun, nagwawala na siya mga kaduduy. Ayun oh. Ayun, oh, namuti na sila doon. Ang dami oh. Oh, ayun, ayun, ayun. Dami mga kaduduy. Ayan, ayan, dami nating huli mga kaduduy. Ayan, dandahan natin. Naibulsa natin lahat. Ayan, ayan. Oh. Yan, nagsasayaw-sayaw na naman oh. Ang dami nating huli oh. Ay, may, may butas yung lambat natin mga kaduduy. Ayun. Ayan, ayan. Kaya pala nakakawala. May butas yung lambat natin. Ayan. Dagdag pa ating huli mga kaduduy. May butas pala yung lambat natin mga kaduduy. Ayan oh. Ay, ano yun? Ayan, pumunta na sa ilalim ng, ng kuweba mga kaduduy. Ayan. May butas na yung lambat ko. Kaya pala nakakawala yung huli natin. Yan, ang laki mga kaduduy. Grabe. Kala ko wala ng isda, mayroon pa. Oh, ang laki mga kaduduy. Ayan oh. Matalon-talon pa nga eh. Ayan oh. Hmm. Ang laki. Andyan pala sila paggabi mga kadudoy. Andyan sila paggabi. Ayan oh, ang liksi. Ang laki naman yan. Oh. Yan oh. Namuti sila mga kadudoy. Andyan pala sila paggabi. Andyan sila sa ano, sa lagusan mga kadudoy. Grabe itong huli natin ngayon. Jackpot tayo mga kadudoy. Dami nating huli talaga. Yan oh. Mm. Yan. Tuloy mo yan mga kadudoy. Kadami na naman tayong huli. Hmm? Uwi na sana ako pero nakita ko kanina. May ano doon, na ilaw yung mata nila. Kaya nagisang ko. Ito naman mga kadudoy ating huli oh. Pinastik ko na oh. Yan. Dami tayong huli. Hmm. Mga siguro mga nasa limang kilo na to. Para siyang bangus mga kadudoy oh. Grabe yung huli natin oh. Hmm, hmm. Wala oh. Dami na oh. Hmm. Yan. May, may butas pala yung lambat ko eh. Kaya pala nakakawala kanina yung iba kong pumapalag na sa loob ng lambat ko, nawawala. May ano pala, may butas. Tayin ko yan bukas mga kadudoy. Sayang yung nahuhuli natin. Ayan, atong huli. Hagis pa tayo dun mga kadudoy, mayroon pa yun. Hagisan pa natin ng kaisa. Bago tayo umuwi. Hindi ko makita yung butas kasi gabi na. Buti lang mga kadudoy, hindi sila, hindi sila nawala lahat.
Ayan. Grabe yung huli natin mga kadudoy. Ang dami. So patayin muna natin. Mamaya na lang ulit. Ayun mga kadudoy, may pumapalag na naman. Ay grabe. Naulan-ulan pa mga kadudoy, pero pumapalag na naman yung isda. Sana maibulsa na siya mga kadudoy. Sana hindi mawala-wala yun. Dandahanin lang natin. Ayan oh, ang laki. Ang lakas mga kadudoy. Ang bigat nito. Dandahanin natin mga kadudoy. Ayan, dandahanin natin mga kadudoy. Ayan oh. Sana andyan pa. Ang lakas ng hatak niya. Ay, nakawala mga kadudoy. Sayang yun. Ang laki ng ano niya, hatak niya kanina. Ay, grabe naman yun. May butas siguro tong lambat ko. May butas nga yan. Sayang mga kadudoy, ang lakas ng palag niya eh. Laking isda yun. Ay, sayang naman. Andyan pa kaya yun? Gisan ko kaya muna uli. Na, naula na mga kadudoy, naambo na. Sayang naman yun. Kalakas ng ano niya eh. Kalakas ng hila niya sa lambat natin. Maano kasi, malakas yung tubig. Agos. Nalitaw yung bato ng lambat natin. Subukan natin ulit mga kadudoy. At tayo uwi na, naulan na. Ayan oh. Yung bato natin matagal lumubog mga kadudoy. Gawa ng sa agos, ang lakas. Yan, naulan na mga kadudoy. Kita nyo yan. Hindi, hindi, maka, hindi agad makalapat yung ano, lambat sa ilalim na lutang. Lakas ng agos. Sayang yun. Lakas ng palag nun. Ano kaya isda yun? Ayan o. Nalu yan, naangat kasi yung lambat eh. Ganun ang nangyari. Kaya nakalabas siya. Naangat kasi yung lambat. Yan mga kadudoy, inuulan na tayo. So sign na yan na uwi na talaga tayo. Kahit alam natin may isda pa. Kasi inuulan na tayo. Yan mga kadudoy, uwi na lang tayo. No? Yun. Baka lumakas pa tong ulan. Ay. Thank you sa panonood mga kadudoy. Tayo na ulan na. May kapote naman ako.
Nalakas ang ulan ah. Ayun, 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 ayun. Mga kadudoy, ulan na. Ay, resolution. Ayan. Ayan ang ating mga isda mga kadudoy, ano. Nagkalat niya sa sa daan, dami oh. Mm, ayan. Ang lalaki niyan. Ayan oh. Ayan. Ang lalaki po. So ayan mga kadudoy, ibigay natin sa mga tropa at ako'y uuwi na. Ayan oh. Kasama po yan ni Kahasang. Namimingwit po sila. Ibibigay po natin. Bye bye!